Doon kasi yung mga Jollibee, Pizza Hut, doon naman sa babang baba.
Saan? Saan ba? O, doon tayo.
Kasi ito pa, ano yun eh.
Ang apak pa talaga.
Takot na patay nila ng ko. Kaya lang kulay na green. Ay, green yung tsinelas.
<laughs> Blue green.
Hindi may color. Alin? Alin?
Blue green daw. Magchinelas sana siya kaya na blue green. Aray ko.
Hindi color yung sinila. Dito tayo.
Halika na.
Natawa na nga eh. Spartan, Spartan yun eh.
Ah.
Aray ko. Spartan na kami si Saray si Luminata.
Spartan talaga, no?
Oo, kasi.
<laughs>
Kasi ba yun yung mga, yung mga tsinelas ng mga bata pa tayo?
Kaya nga eh. At saka matibay yun eh, no?
Oo.
Spartan.
Dati nga yun ang pinapapasok pag wala kami.
Mm.
Naranasan mo ba yun?
<laughs>
Pasaway talaga. Ang sabi ni nanay, eh, siyempre sa kanya yan, dahil yan suot niya eh.
Sabi niya, damit ba? Alin?
Yan noon.
Akala ko, nandito yung blouse.
<laughs> Ano yun?
Sabi ko, sabi ko, sa kanya ba yun?
<laughs>
Sino? Uso yun, ay, iba talaga.
Crop top yun.
Oo nga.
<laughs> Crop top. Yun ang sinabing crop top.
Si ano kasi, ano, minsan lumabas kami.
Oo.
Si Rosel, ganun yung damit niya.
Oo.
Pero meron siyang ano, meron naman siyang hangover. Sabi namin ito, talagang ano, ah, bigay na bigay yung mga ano, yung mga gigil na to.
Oo. Oo. <laughs> Saan banda?
Doon ba ba tayo? Ha?
Ah, baba tayo.
Ah, ano?
Jowa lang sabi ko kasi na. No.
Uy,
Jowa na nga lang.
Jowa. Jowa. Jowa na lang daw, jowa.
As
<laughs>
Baba tayo. Ano sa mga babae tayo?
Yan, bababa na naman kami. Inikot namin yung ano, M O A.
Ikutin namin ito buong muha.
Ikutin namin.
Hindi ka ako, baka sabihin ng mga ano sa eskwela, bakit pala mo ako magsisimula?
Live pa na.
<laughs> Saan pa? Sunset tayo.
Ano tayo sa kabila natin? Kasi ito mga kumakain natin. Jollibee. Sarap.
Kaya nga pag dito,
Sige na, mag-picture tayo. Naka, naka, ano ako,
makisuyo.
Yan, ganon.
naka-video ako eh. Kayo ang mag-picture sa picture ninyo.
Ay, nakapicture ka pala.
<laughs> Naka-video ako eh. Upload natin sa ano, YouTube eh.
Ah.
Sis Maris. Si Luminada.
Ito, sabi ko, dito sa Swiss. Nakarinig ko saan?
Siguro mga ano,
<laughs>
hindi, sa mga tao lang kasi ano, natutuwa naman tayo. Tayo natutuwa. Kaya mo na sila sabihin sa akin.
Kaya nga eh, ah, wala sila pakal, wala man tayong kilala dito.
Oo.
<laughs> Buti kung S M to, marami magkakilala sa atin.
Tama. S M to sis.
Oo. S M North.
S M.
S M North ba?
Ah.
Kasi maraming taga roon sa amin eh. Dumadayo. Saka dating, ano, dating, ano talaga ako, Tandang Sora.
Oo.
Kaya malapit kami doon.
Bilang siya nalungkot pag
<laughs>
Eh,
Nabusog siya sa ano eh. Hangin. Busog sa hangin si si Silominada eh.
Meron kami kasama. Si sila, ewan ko sila pre. Pag tumawa din na, pagapang talaga yung tawa. Eh, may kasama kami. Pikon.
Ah.
Umalis sa G C. Ay, inano talaga namin. Ay, naku.
Pangit yun yung pikon.
Oo, pikon siya nanay.
Oo.
Si Elsa.
Sinong Elisa?
Hmm, basta. Nakalimutan ko pa yung apelyido.
Parang kilala ko yata eh.
Pikon! Elsa Avelino.
Ah, si Elisa. Pikon yun.
Alulod. Ayun, alulod. Alulod. Hindi siya pwede sa amin.
Pikon yun eh. Oh, pikon yun.
Alulod. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan. Ayun, nag-Greenwich na lang. Gusto mo. Ayan o. Iba-ibang klaseng tao yan eh.
Ayun, drainage daw.
May kanin, may pizza, may ano. Meron pa sa D C. Hindi tayo magsama yung dalawa.
Oh, dito, Marlo. Yan, dito kami nakaupo ngayon.
Tayo.
Dapat hiwalay mo na yung three D dun sa N W. Ang hirap. Parang hindi makaupo.
Iba yung sausaw nila. Oo, doon eh.
Ayun, hindi makaupo. <laughs>
Eh, naku, ano ba yan? Ano? Ano?
Ayan na. Ano, picture. Matadala ka natin.